Ladies, alam nyo ba kung ano ang paborito ng lalaki sa usaping S? So, ito yung mga ginagawa ninyo. Position. Hello guys! So, ang topic natin for today, ito, mga paboritong posisyon ng mga lalaki pagdating sa talik. So, kung gusto mong malaman ang mga ito, panoorin mo ito. Whoops, disclaimer muna tayo. Itong mga babanggitin kong mga position ay maaring hindi sang-ayon ang ibang kalalakihan. Of course, iba-iba ang preferences ng bawat individual. Pero in general, ito yung gusto ng karamihan ng mga boys.
2,000 years later.
So, diretso na tayo. Walang paligoy-ligoy. Number 1, ito yung missionary. Ito yung position na alam siguro ng lahat, di ba? Ito yung nakasanayan ng lahat. Literal na nasa ibabaw ang lalaki at nasa ilalim naman yung babae. Ito yung isa sa paborito ng mga lalaki. Bakit? Kasi ito yung pinakakomportable na position na pwedeng gawin ng lalaki at babae. Ito yung tradisyonal na ginagawa ng halos lahat. Wala ka nang pag-aaralan dyan. Hindi mo na kailangan ng practice dyan. Hindi mo na kailangan manood ng sari-saring mga video dyan sa internet para alamin kung ano ito. Dito sa position na ito, pwedeng naghahalikan kayo habang kayo ay nasa aksyon. At kontroladong-kontrolado ng lalaki ang bawat galaw niya. Komportable siya. At alam niya na yung babae ay komportable rin. Simple. Hindi ka mag-aalala na magkakamali ka dyan. Di ba? Relax ka pa. Number 1. Number 2, ito yung patalikod. Or ito yung ginagawa ng ating paboritong pet. Yung ating mga fur pets for babies, di ba? Ito yung ginagawa nila at ginaya naman ng mga tao, di ba? Pero bakit gustong-gusto ng mga kalalakihan ito? Kasi dito talaga namang sagad sa kaloob-looban si Junjun, okay? At siyempre, kitang-kita ng lalaki yung kabuuan ng likuran mo. Kontroladong-kontrolado niya lahat ng galaw niya dyan.
Kung paano niya isagad, kung paano niya itodo yung kanyang mga galaw ay pabor na pabor sa kanya. Okay? Kung gusto mo ng sagaran, ng todo-todo na maabot yung kaloob-looban doon sa parte ng babae, ito yung dapat na ginagawang posisyon. Parang hinahalukay sa loob kapag ito yung ginawa. Okay? Kaya paboritong-paborito ng mga boys. At gusto rin ng mga girls. Okay? So, ayan po ang number 2. Number 3, ito yung sa ibabaw or ito yung tinatawag na cowgirl, di ba? Pero alam nyo ba na paborito ng lalaki yan at paborito rin ng babae? Kasi dito sa posisyon na ito, sa part ng lalaki, ay kitang-kita na niya ang kabuuan ng babae. Habang yung babae nasa ibabaw, habang yung babae ay umiindayog sa kanyang harapan, nakikita niya lahat ang magandang view. O, di ba? Yung dalawang bilugan dyan, yung mukha ng babae, yung expression, lahat ay kitang-kita niya at mas nakakadagdag yan ng gigil sa parte ng lalaki. Mas lalo siyang ginaganahan kapag ganyan ang ginawa ninyong posisyon. Kaya ladies, alam ko na paborito niyo rin ito. Kaya gawin mo yan kapag kayo ay nasa action ng partner mo, okay? Sigurado na pareho kayong maabot yung rurok, yung happiness na hinahangad ninyong dalawa, okay? Number 3. Number 4, ito yung reverse or pabaliktad, pero parehong nasa ibabaw yung babae. Kung kanina ay nakaharap siya sa iyo na inupuan ka, ngayon naman, ganun pa rin pero nakatalikod siya sa iyo. Alam nyo, sa ganyang position kasi ay talaga namang sagad na sagad ulit yung si Junjun doon sa kaloob-looban. Kasi parang pakontra eh, pakontra. Yung tayo ni Junjun dyan ay papunta sa lalaki, papunta doon sa direksyon ng lalaki. At kung inupuan mo yan ng nakatalikod, nako, sagad na sagad yan, parang hinahalukay sa loob yan. Ramdam na ramdam talaga yung parang ang sikip-sikip. Sobrang ramdam na ramdam ng lalaki ang kaloob-looban mo. Okay? Kaya isa yan sa paborito ng mga lalaki. Kaya ladies, gawin mo na yan. Basta umibabaw ka at tumalikod ka at gawin mo na yung mga nararapat mong gawin dyan. Di ba? Number 4.
Number 5, ito yung standing position or ito yung pareho kayong nakatayo. Paborito rin ng lalaki ito kasi control din niya yung sitwasyon at ibang excitement rin yung dulot sa kanya, sa kanyang ginagawa. Kasi kakaiba, di ba? Nakatayo kayong dalawa, hindi kayo nakahiga. At syempre, yung lalaki ang may control dyan. It's either itataas niya ng bahagya ang isang paa or parehas niyang bubuhatin. At ayun, kakandungin niya pero nakatayo siya, di ba? Sa mga ganong ginagawa niya, mas nakakadagdag sa kanya yan ng gigil at ng thrill, ng excitement. Kahit medyo hindi komportable or medyo kailangan ng lakas dito ng lalaki, gusto niya yan kasi iba naman ang dulot sa kanya na pakiramdam. Mas nacha-challenge siya. Kaya isa yan sa kanyang mga paborito. Number 5. Number 6. Ito yung paborito rin ng lahat. Ito yung baliktaran, okay? 8-8, sabi ng iba, di ba? Alam nyo kung bakit gustong-gusto ng lalaki yan? Kasi doon ay talagang nasa harap na niya mismo yung pinto ng kaligayahan niya, okay? At ganon din sa babae. Doon sa ginagawa niya, sa kanyang pagkain doon, ibang excitement, iba yung pakiramdam na habang nandoon siya na nakasubsob, pinapasaya niya yung partner niya. Habang yung babae rin ay ganun ang ginagawa sa kanya. Doble-doble ang karanasan na nararanasan ng lalaki dyan kasi nasa harap na niya yung pinto ng langit at doon nararanasan din niya yung ligaya na ginagawa ng babae sa kanya. O, kaya yan ang posisyon na gustong-gusto ng lalaki at ganun din sa mga kababaihan, di ba ba? So ladies, yan po ang number 6. Number 7, ito yung taas ang mga paa. Oh, dito sa position na ito, marami kayong pwedeng gawin. Basta ang position talaga dyan is nakataas na parehas ang paa ng babae. Okay? At doon kasi talagang kitang-kita ulit ng lalaki yung kabuuan ng babae habang siya ay nagtatrabaho. Pwedeng isandal niya sa kanyang mga balikat ang mga paa ng babae habang siya ay nagtatrabaho. At doon talagang kitang-kita niya, lahat ay nasa harapan niya.
Kitang-kita niya ang expression, kitang-kita niya lahat-lahat sa harap niya. At yan ang isa sa nagbibigay ng sobrang gigil, sobrang gana sa kanyang ginagawa. Okay? Pwede rin na hilain niya hanggang gilid ng kama at doon itataas niya ulit yung paa ng babae. So marami kayong pwedeng gawin dito, okay? Pwede kayong mag-experiment kung ano yung mas komportable kayong dalawa, di ba? Basta ang position dito is yung dalawang paa ng babae ay nakataas. At isa yan sa paborito ng mga lalaki. Number 7. So ito ang iilan lang sa napakaraming posisyon na maaring paborito ng mga boys. Sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time. Don't forget to subscribe.